Naku, sa lahat po ng mga Duterte fanatics diyan, naku, mag-iingat po tayo. Ngayon po, gabing ito, muntik na akong ma-scam, muntik na ma-hack ang aking GCash. Kasi ganito, may gumamit sa pangalan ni Miss Kitty Duterte. May gumamit sa kanyang pangalan. Nakita niyo may mga post-post siya doon, post-post, mga post niya doon sa FB. Tapos, ako kasi, eh, nagko-comment ako doon, ganito ganyan. So, may nag-like. So, pagtingin ko, may nakalagay na, isa ka sa napili, ganito ganyan, mag-send daw ng GCash number. Kasi napili daw ako. Di, ang tuwa-tuwa ko. Sus, todo ako pasasalamat. Ngayon, nagpunta ako sa page na iyon. Parang followers kanina niya ay ako pala ang isa. Pagbalik ko, naging lima. Ngayon, nag-chat kami during sa aming conversation. So, may nirefer siya sa aking attorney kasi doon daw ako, doon, yun daw ang magpo-process sa ipapadala sa akin na pera. Sa aking isa, kasi isa nga daw ako sa napili. Ngayon, yung ano na, nagtanong siya kung magkano daw GCash, laman ng GCash ko. Sabi ko nga, yun lang. Tapos ngayon, ano, sabi niya nga, dagdagan daw. So, yung may ano na, sabi lang niya na, "Sige, maghintay lang kayo sa aking attorney kasi ganito ganyan, ni-refer daw ako doon. Maya-maya daw may tatawag sa akin." So, ngayon, maya-maya lang, may tumawag sa akin. So, nakabakabahan na ako. Ngayon, nung may tumawag na sa akin, sabi niya, "Hello po, ito po ba si Jeremy Aranias?" Una pa dyan, nag-ano pa kami, nag-message-message pa, tapos tumawag siya. Sabi ko naman, "Yes po, good evening." Sabi ko ng gayon. "Opo, ako po yun." "Ah, ikaw yung ni-refer ni Ma'am Kitty?" sabi niya gayon. Sabi ko, "Opo, ako po yun." Sabi niya gayon. Sabi ko ng gano'n naman. Ngayon, bakla, pagka ano, sabi niya na, "Magkano po ba laman ng GCash natin?" Sabi ko, "Sir, wala po." Sabi ko ng gayon. Sabi niya nga, "Ay, sayang naman po yung paano ni Ma'am Kitty, yung paano daw niya ngayon kasi daw magta-times times daw, to ganyan, kung ilan ang laman sa GCash, ita-times daw, to ganyan." So, pinapanap ko, sabi ko, "Ah, wala pa po ako mapag-GCashan ngayon kasi gabi na," sabi ko ng gayon. Sabi niya, "Ah, mag-chat ka sa mga kakilala mo, to ganyan, para lang madagdagan yan, para malaki-laki ang mga ano daw, maibigay sa akin, pampuhunan ko daw." Sabi ko naman, "O sige." Eh ngayon, di, nag-ano ako sa aking inaanak, nag-chat ako. Tapos pinuntahan ko ng aking inaanak. Sabi ko na, "Nak, may ano ka ba dyan? May 2,000." Sabi niya gayon. Eh ngayon, di, sabi ko na ngayon na, "Oh, meron ng laman." Sabi ko na gayon. Di, sabi niya, "Paki-screenshot." O, di, screenshot ko rin. O, tanga lang, tanga nga ako. Di, screenshot ko din. Nag-screenshot ako. Pagkatapos ko mag-screenshot, sinend ko sa kanya. Pagkatapos ko mag-send sa kanya, sabi niya na, "Pabukas na po ng GCash mo. Ano nga number mo? 09, ganyan." Di, sabi din ako ng sabi. Sabi ko na, "Opo, tama po yan." Tapos sinend ko doon ang number GCash ko sa kanya.
Sabi niya na, "Pwede ba kita isama sa vlogs?" Tuwang-tuwa din naman ang bakla. Sabi ko nga, "Oo, sige." Pagkatapos noon, di, sabi niya na, "May nakita ka ba dyang box dyan sa ilalim?" Eh, ako naman patanga-tanga, hindi ko naman talaga alam ang ano sa cellphone. Sabi ko, "Ay, hindi ko po alam, wala, hindi ko alam kung ano dito." Sabi niya na, "O sige, pa-screenshot nga ng cellphone mo." Sabi niya, eh, screenshot ko rin naman. O, apat ang kasi nakalagay doon, yung parang mic natin, tapos yung parang may camera, tapos yung box-box, yung sa mga picture, yung ganyan. Tapos parang may plus-plus, yung ganon. Sabi niya, "Ah, pindutin mo lang yung ano ko, pangalan." Di, pinindot ko rin yung pangalan niya, pinindot ko. Tapos sabi niya, "Oh, may nakita ka na doon na parang dalawang box nga na magkatabi. May call daw, tapos yung dalawang box." Pindutin ko raw yun. Pagtingin ko, sabi ko, ay, ano siya, sharing, yung share screen, ganon. Okay ko raw yun. Tapos minimize ato ganyan, minimize call, ganyan. Di, pindot, pindot lang, pindot lang ako, ang tanga ko nga. Pagkatapos noon, di, pinindot ko na. Diyos ko, nagtaka na ako. Para ako nakabahan ba? Ngayon, di habang siya nga, "Buksan mo na ang GCash number mo." Di binuksan ko. Pag bukas ko sa GCash number ko, sabi ko, "Ba't kinakailangan pang buksan eh? Di ba nga ano na, tawag niri?" Sayang nga, hindi ko na i-record. Ay, hindi ko na i-record. Sabi ko, "Di ba nga ho, dapat ay ano, dapat ay, tawag niri? Dapat ay mag-send, hindi ko naman kinakailangan buksan ko ang GCash ko." Sabi ko ng gayon. Sabi niya, "Hindi, buksan mo kasi ano, para makita mo yung kung magkano ang, kung dumating na ba yung pera daw na 14,000 na mahigit na sinabi niya." Sabi ko, "Sige." Pag bukas ko sa GCash ko, nag-isip ako na, "La, baka ano to, no? Baka makikita niya yung kung ano mga pinipindot-pindot ko sa aking screen." Di, minadali ko lang ang pag-type, minadali ko ang pag-type. Tapos nag-ano na, sabi ko, "Ay, wala pa po." Tapos binock ko kaagad. Pagkatapos noon, nag-back ako. Binock ko na. Pagkatapos noon, sabi niya ulit, "Ano, nakita na ba?" Pero nakita ko sa notif na may nakalagay doon, nag-send ako ng 2,000. Tapos nagbigay ng OTP. So, hindi ko masyadong inano kasi nga baka kung i-down ko yon, pag iganyan ko yung ano, makikita niya lahat yung code. So, naging mautak ako. Sabi ko naman na, "Ay, wala pa po, wala pa pong nadating kasi nakikita ko naman kung may dumating kasi may nakalagay na receive." Sabi ko ng gayon. Sabi niya, "Hindi, tingnan mo sa message." Sabi ko naman, "Wala nga po kasi nga ang nakalagay dito ay ng OTP, hindi ko naman pwedeng ibigay sa iyo yon." Sabi ko na gayon. Sabi niya, "Oo nga kasi hindi naman ako nanghingi sa iyo ng OTP." Sabi ko, "Eh di ka nga baka ho makikita niyo kasi nga naka-share screen po ako." Di ba, sabi niya na, "Ay, hindi ko naman nakikita yan kasi naka-block lang yung screen ko." Sabi niya gayon, gayon. Sabi ko na, di, ngayon, para maano ko, nung Bubuksan ko na ulit sana ang GCash ko kasi pinapabuksan niya talaga. Binuksan ko ulit ang GCash ko. Pag GCash ko kay hindi na ma-open ang GCash ko, day. Na nakailang attempt ako ba? Kay nakalagay doon pag magbukas ako, many attempt daw. Wala pa naman, paano mag many attempts na hindi pa ko pa naman binuksan? Ngayon pag ano, na, pinatay ko yung ano, share screen. Pinatay ko, puk! Pinatay ko. Pagkatapos niya, pinatay ko na. Sabi niya na, pakibalik po nung ano, pakibalik po nung share screen kasi na, nakikinig daw si Ma'am Kitty. Sabi ko na, saglit po, ayusin ko po muna ang GCash ko. No, sabi niya sa akin. Sabi niya na, bilisan niyo lang ho, pag paki-open na po ng yung share screen ho kasi para matapos na tayo sa transaction. Sabi niya gayon. Sabi ko, di ba hindi naman kinakailangan na mag-share screen pa kung magpa-send kayo, magpadala kayo ng pera? Sabi ko ng gayon. Kaya habang inano ko, nako, nag-change ano ako, nag-change ako ng password talaga. Nag-change ako ng password. Pagkatapos mag-change ng password, na ibinalik ko sa aking inaanak yung ano, pera. Sinend ko ulit. Para kung ilang i-ano ang aking GCash, o wala nang laman, o di ba? So, sorry sila. Ngayon, pinatayan na niya ako kasi sabi ko sa nga, pero nabuksan na ang GCash ko, pero sinabi ko lang na, oh, hindi ko pa rin mabubuksan ang GCash ko. May paiyak-iyak pa ako, nag-chat ako. Tapos sabi niya, hindi daw niya alam kasi ako lang daw may hawak ng GCash ko. Sabi ko, hindi ko na talaga mabubuksan ang GCash ko. Yun ang sabi ko. Kasi hindi na naman talaga mabuksan kasi nga, many attempts na nga nakalagay. Kung hindi ko pa i-change ang password, ang code ko, hindi ko talaga mabubuksan. Naku po, muntik na ako maano ngayon ng 2,000 pa naman. Paano kaya iyon? Paano na lang ang buhay? Buti lang naibalik ko sa aking anak talaga. Muntik na kaya kayo, mag-ingat kayo. May gumagamit talaga sa pangalan ng mga Duterte ngayon para masira sila. Kaya mag-ingat kayo, mga PDP supporters, Duterte supporters. Naku, mag-ingat talaga kayo ha. Mga orat to. Salamat kay daghan kay paki-share lang ani kay wa jud ako na record kay na kuan ko ganina uy, napra ko na kulba kulbaan. Salamat.